Hi everyone, magandang gumaganda gabi po sa inyong lahat. So ngayon is bago man lang ako umuwi. Ah, uh, mo muna ako. Kasi wala na po akong oras uh, magluto at ako gutom na. Kaya ano, kakain muna ako bago ako umuwi at makapagpahinga. Kasi meron yung restaurant na yun nga, yung soup yung talagang inadayo ko. Ganon. Na, of course, I want the food, but syempre, yung lagi, soup. Soup is napaka-importante kasi sa akin. Ano, kaya ito, exit muna tayo dito sa ang tiyo, and then, ayun, titingin ako ng restaurant na pwede kong kainan. Yeah, pero bago kakain doon, dadan ako sa Glet, sa isang, o siguro sa Japan Zoom, kasi meron akong bibilhin ng mga gamit na I need it at work. Kaya, eto, para po, samahan niyo po ako. Ayun, at maglakad-lakad na rin hanggang, ayun, at tingin-tingin na rin sa view na mga natadaanan ko kung ano, you know, kung magustuhan nyo, saan magustuhan nyo kasi maganda talaga pagkabi so, ito sa bago kong place. Kaya, ngayon po, samahin nyo po ako. <laughs> Actually guys, ngayon lang ako nagkaroon ng appetite na kumain kasi feeling ko yung chan ko is gutom na gutom na talaga. Oo kasi uh, I got sick for one week and one day. Ayun, eight days ako may sakit. And then ngayon is, ayun nga, masabi ko naka-recover na ako kasi feeling ko na talaga yung, yung gutom ko. Dati hindi. yung <laughs> siyempre may sakit ka, wala kang appetite na kumain. Ano, kasi wala kang panlasa, gano'n. Lalo na pag inuubo ka is, gano'n. <laughs> ngayon dahil tapos na ako dyan sa Japan's home na ito, kakain na po ako kaya And guys kain tayo po tayong lahat ito, itong aking soup at of course, uh, pork yung aking pinipili lagi pag ako, lalo na pag ubo ang ano ko, pork talaga hindi ako kumakain ng hindi ako, iniwasan ko ang gulay at ano, isda kasi ano, ano beef kasi soup lumalala yung ko. <laughs> Kaya, ano, kapag maluupo ako, ganyan lang nakai ko. Ano, puti lang. Kayo'y hmm. ganyan. Ganito lagi ang oh, ganito lagi ang inuulang ko, guys, kapag ako masakit. hindi gano'ng nakakaubo na. <clears throat> so, every time na may ubo ako, may sakit ako, pork lang yung kakainin ko. I love gulay, pero alam niyo, lalo, lalo ko inuubo, kaya kain ko ng kain ng gulay. So, wait like, ko ba, until na magaling, gumaling talaga ako, bago ako ako gulay. ganun. Ayan, parang mauubos ko po itong kami. Dahil kapag may sakit po ako, may ubu ako, gustong gusto ko yung ano, gustong gusto ko yung kani na mainit. So, ang kain ko today is mainit. Kaya, alam ko mauubos ko ito. Kasi habang kumakain ako ng mainit na pagkain, basta mainit ang pagkain ko is nagiging okay yung aking pakiramdam. Mm. Ito po yan, totoo. Okay. Tapos meron siyang wings po. Pinili niyo ito. Ito is style po ito. Okay. Dapat may gulagay kasi may gulag ko kaya lang hindi po ko siya pinilagay kasi uubuhin po ako. Actually, pumunta ako dito para bumili ako ng mga kailangan sa trabaho. So, ayun. Bumili ako ng marker. Bumili ako ng... Big glass. So, I'm gonna use it every time na... Mm -hmm. Pag nakaupo na kasi po ako, marat na po ako sa computer yung gara gara yung trabaho ko, eh, tinatamad ko ako na magtapayo. So, I bought this big glass. No? It's, it's like this. The container is like this. You look at it. Ayan siya. Kukunain ko to ng tubig or sometimes if, pwede rin siya for coffee or okay. pwede, pwede, pwede siya sa lahat. Yeah. Kaya I bought this. It's very useful to me. Malaki siya. <laughs> Tryna replace me, chase me, chase me. Tell me how you hate me, erase me, erase me. Wish you never dated me. Lies, tell me lies, baby. Tell me how you hate me. BFF na dito dati nakatira. <clears throat> Actually, nandun na siya sa US ngayon. Siya yung pinupuntahan ko dito lagi. Kasi we do our shopping together, ganon. As BFF, ano. And now is, ngayon. So ngayon is ako naman ang nandito ngayon. <laughs> Again, guys, thank you for watching with me. This is Alexa Channel. And I wanna thank all my my members, Sir Kiko, Si Mahal si Chinita, si Manang Nancy and si Ato Jewel thank you, thank you so much At sa akin, sa mga sumusubaybay sa mga videos ko, maraming maraming salamat po, and to all teams kung nasan ako, thank you guys sa mga, <clears throat> sa tulong nyo lagi, and of course, uh, ibang viewers naman dyan, if you haven't subscribed yet to my channel, please do click <coughs> the subscribe button there, and don't forget to Ayon, press the notification bell para ma-update po kayo sa aking videos. Again, thank you so much. God bless you all. Bye-bye. me, -bye. chase me. Tell me how you hate me. me, me. Wish you never dated me. me lies, baby. Tell me you hate me. so much walking on a tight